Ito nga ang reaksyon ni Stephen Curry at ni Klay Thompson sa first game na kanilang ang paghaharap bilang magkalaban. Well, unahin natin si Klay kung saan inamin niya na hindi niya nga daw talaga masyadong inisip ang muling pagbabalik dito sa Chase Center para nga daw magkaroon siya ng open mind, kumbaga maging bukas ang kanyang puso and without hard feelings. But it was really cool experience nga daw para sa kanya itong kanyang muling pagbabalik. Sobrang nga daw talagang ina-appreciate niya ang mga fans sa naging pag-cheer nga sa kanya at nagustuhan niya nga rin daw ang boat hat na ginawa ng Warriors organization. It was a warm-hearted feeling nga daw ayon dito kay Klay at inulit niya nga na he appreciate the fans and he was very grateful nga daw at never niya nga daw malilimutan itong kanyang naging experience na ito. It was very awesome nga daw. Then nang matanong siya about sa matchup niya with Stephen Curry for the first time nung lumipat siya ay sabi niya it was really fun to match up with Steph nga daw talaga. But actually maraming beses na nga daw silang naging magkalaban sa isang game, gaya ng mga Warriors practices, pati na rin sa mga practices nila sa Team U S A at mga All-Star Games. Pero iba nga daw talaga ang isang competitive N B A basketball game kung saan it was so real ayon dito kay Thompson. Pero matapos naman daw ng ilang minuto ay it just became a normal basketball game. Dinagdag pa nga neto ni Klay Thompson na talagang masakit nga daw na maranasan ang mga Curry flurries or maging kalaban ni Stephen Curry kapag nga siya ay mainit at naka-take over mode. It was hard nga daw to be on the other side ng pagte-take over ni Steph. He got hot nga daw talaga sa dulo at napaka-ridiculous nga daw ng mga baskets na kanyang naisushoot. It sucks nga daw talaga pero may mga susunod na games pa naman daw sila na lalaruin against the Warriors. At ito namang si Stephen Curry ay unay sinabi niya na Klay is my guy, he is my friend and he has been my dog for the last thirteen years. Kaya naman daw na there will be a lot of competitiveness. But thankfully nga daw ay nakapag-focus naman sila on just playing basketball and competing sa loob ng court. It was an unreal night ayon dito kay Stephen Curry. Banggit nga rin neto ni Steph mga idol na yung ginaya nga daw ni Klay Thompson ang kanyang celebration na pagsishimi ay awful nga daw yung kanyang naging paggaya. Hindi daw maganda yon, pangit kung baga. And actually alam nga daw neto ni Steph na talagang gustong gawin ni Klay Thompson yung Curry celebration na iyon na pagsishimi, but to be honest, he was just having fun nga daw nung nakita niyang ginawa yon ng kanyang former teammate na si Klay. Sabi niya rin na hindi niya nga na rin ma-imagine ang better scenario ng pagbabalik pa ni Steph other than this. He played well nga daw at nakaranas ng magandang show ang kanilang mga fans. It was definitely a special memory ayon dito kay Stephen Curry para makapag-reflect nga daw sa thirteen years na paglalaro ni Klay dito sa team ng Golden State at makapagdala ng championship at ma-reflect nga rin daw ang mga accomplishments ni Klay dito sa team ng Golden State. At yan nga ang ilan sa mga nasabi neto ni Steph pati na rin ni Klay Thompson matapos nga ng first game nila against each other.